Anong mas gusto mo? Yung malaman mong pinagtaksilan ka o yung wala ka na lang alam? Anong mas mainam? Anong mas mabuti? Yung malaman mong sinisiraan ka o yung wala ka na lang alam? Ano bang mas maganda? Yung malaman mo na may ginagawa silang kasalanan sa iyo o yung wala ka na lang talagang alam? Kahit ano pa yan na itinatago natin, di ba sabi ng ating Panginoon, lilitaw at lilitaw din. There is nothing concealed. There is nothing in secret that will not be revealed. Kaya nga ano yung mas mainam, ano yung mas mabuti at maganda, yung malaman mo kung ano yung masama na ginagawa nila sa iyo. Ngayon yung tanong, ano yung mas gusto mo? Yung aminin na pinagtataksilan ka o yung mahuli mo na pinagtataksilan ka? Yung aminin na may kasalanan sila sa iyo o yung mahuli mo na nagkakasala pala sa iyo?